Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At salamat sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Sa poultryfarming pa rin tayo ng native chicken. At pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa kanilang egg production. Siyempre, doon sa mga hindi gusto ang native chicken na alagaan, hindi ka interesting ito. <laughs> Kasi 'di ba, ang native chicken ay mabagal talagang lumaki, 'di ba? Tapos ang itlog nila ay kakaunti. Pero sa mga interested na mag-alaga ng native chicken at kasalukuyang nag-aalaga na ng native chicken, ay interesting ang topic na to. At sana kung hindi nyo pa napanood yung mga iba kong videos, panoorin nyo na at panonoodin nyo pa sana itong video ito. Compared doon sa mga white breed, ang native chicken ay mas kakaunti ang itlog na napoproduce nila per year dahil ang purpose ng white breed talaga ay for egg production. Na-produce yung mga yon for egg laying lang. Sila yung tinatawag na egg type breed. Ang native chicken naman ay dual purpose breed ito. So pwedeng itlog, pwedeng karne. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa kanilang itlog na napoproduce per year. Ito ay nakakapag-produce lang ng 60 to 100 eggs per year. Pero sa improved management, nakakapag-produce ito ng 130 to 200 eggs. Bakit 60 to 100 eggs lang? Kasi, di ba, ang native chicken ay pwede mo lang i-free range, pwede mong isuga dyan sa paligid para maghanap ng sariling pagkain. At sa mga pagkain na nahahanap nila, yung mga kinakain nila araw-araw, sigurado tayo na hindi kumpleto lagi-lagi yung nutrients na nakukuha nila. So number one factor kung bakit mababa ang itlog nila ay nutrition. Number two, dahil sa breed. Kasi ang native chicken ay dual purpose breed yan, di ba? At broody sila. Pwede silang maglimlim. Kaya, pag mangingitlog sila, meron yung time na titigil silang mangitlog dahil uupuan nila ang kanilang itlog para malimliman, para mapisa na maging kiti. At kung naka-free range sila, aakayin pa nila yung kanilang mga kiti. Hindi lang isang linggo o dalawang linggo nilang aakayin yan, kundi kung makikita niyo yung ibang mga native chicken, no, hanggang 1 month inaakay nila yung kanilang mga kiti. Hanggang kaya na nilang maghanap din ng sarili nilang pagkain. So yun yung nakakapagpababa sa kanilang egg production. And then number 3, yung age nila. Kasi alam nyo, hindi dahil native chicken ay hindi yan magmamature or hindi yan tatanda. Siyempre, tatanda rin yung native chicken. Kaya lang, medyo mas matagal lang natitigil na mangitlog yan kaysa dun sa mga white breed. Pero nare-reduce din ang production nila. And then number 4, yung health. Kasi 'di ba pag naka-free range ang mga manok, hindi mo masyadong mamomonitor yan kung may dinaramdam. Siyempre, kasama na rin dyan yung parasite. Hindi lang yung mga sakit-sakit, no? Pati parasite. Ang isa pang rason kung bakit medyo mababa ang production ng mga native chicken ay dahil sa management. Kasi 'di ba, pag i-free range mo, sila lang talaga hanap ng pagkain. Pero kung improved ang management, siyempre medyo tataas. Yun ang rason kung bakit 60 to 100 eggs lang ang egg production nila bawat taon. Pero sa sitwasyon naman ng mga native chicken na nasa improved management, kagaya ng confined chicken, na kahit na nakakalakad-lakad sila dyan sa bahay nila, sa loob ng bahay nila, kahit na nakatapak din sila sa lupa at nakakakalay-kalaykay dyan, pero sila ay napapakain ng commercial feeds. Sila ay naaalagaang maigi, nasusunod ang kanilang pagkain sa bawat age, at nasusunod ang measurement ng pagkain nila para ma-receive nila ang nutrients na dapat makuha nila sa buong maghapon. So yun ang improved na management. At syempre, nadideworm sila regularly. Tapos napapagplanuhan pa silang maigi kung paglilimlimin ba sila ngayong time na to o pahihingahin. Or dire-diretso ba silang paiitlogin lang at hindi sila papayagang maglimlim. Kasi alam nyo, ang native chicken, pwedeng mong hindi paglimlimin para umitlog lang siya ng umitlog. Kukunin mo lang yung mga itlog nila araw-araw. Iitlog lang yan ng iitlog. Magpapahinga din yan, pero after a week siguro or ilang araw lang konti, mag-ano na yan, iitlog na ulit, magpapahinga lang. So, doon dumadami yung egg production niya. Kaya nakaka-produce ng 130 to 200 eggs. Pero hindi pa rin nila siyempre mabibit, hindi pa rin nila malalampasan yung itlog ng mga breed for egg production talaga. Hindi nila talaga malalampasan yon. Kasi hindi naman sila nakadesign na mangitlog lang na mangitlog. Kasi meron nga silang broody characteristics. Kaya kahit na kolektahin mo ng kolektahin yung itlog nila araw-araw, may time na magpapahinga sila na mangitlog. Kahit na hindi sila maglilimlim, magpapahinga sila. Pero mas kokonti na lang yung araw na ipapahinga nila dahil hindi na sila maglilimlim, di ba? Kaya doon sa paglilimlim, 21 days na nakaupo yan. O, tapos, after makapisa, magpapahinga pa yan ng 1 to 2 weeks. Yun. Pero pagka kinolekta mo ng kinolekta yung itlog, nandun lang sa 1 week to 2 weeks ang pahinga nila. So, mangingitlog na ulit after doon. Kasi ang observation ko dyan sa native chicken ko, ayan oh, yung crossbreed ng RIR at saka native hen. Yan yung lagi kong kinukolektahan ng itlog. Araw-araw yan nangingitlog. Pagpapahinga lang yan, 5 days. Nung una, 3 days. Kasi from February, nangingitlog siya. Tapos may time na tumigil siya mangitlog, mga binilang ko, 3 days lang. Tapos ngayon, ay tapos nagdire-diretso ulit siyang nangitlog. Tapos nagpahinga ulit siya ng 5 days, mga ganyan. Ngayon, umiitlog na ulit siya araw-araw. So, ganun lang yung mga ano, ganun ang native chicken. Kaya doon umi-increase yung production nila. Kaya yung mga native chicken, dalawa yung range, di ba, ng egg production nila. 60 to 100, yun yung naka-free range. Pero pagka improved management, 130 to 200 eggs ang mapoproduce nila. Kasi bukod dun sa nutrition na kompleto, tapos napoprogram mo pa kung paglilimlimin mo ba o hindi ngayong panahon na to. Kaya hindi lang yung limlim ng limlim, di ba? Ganon. May time na kailangan kolektahin mo ng kolektahin yung itlog nila para sila ay makapagpahinga. So pag napagpahinga mo, ilang araw lang naman yan na magpapahinga, nabawas na yung araw na maglilimlim sila. Sana nagkaroon na naman kayo ng idea sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga old and new subscribers syempre, at saka yung mga sharer, lahat. Salamat sa inyong lahat. Salamat din sa mga nagtatanong. At sana pagpalain tayong lahat.